Pag-usapan natin po about personality types. Alam nyo ba yung introvert tsaka extrovert? Mas maganda po alam ninyo kung ang personality ninyo, ang ugali nyo ay mas introvert o extrovert. Ano ba tong dalawa? Unahin natin yung mga extrovert. Ang extrovert, ibig sabihin external, very open sila sa mga tao, mabilis sila magkwento, marami silang mga kaibigan. Ano yung mga trabaho ng mga extrovert? Siguro yung iba, mga vlogger, mga teacher, laging nagle-lecture, mga ibang celebrity, kailangan extrovert sila. Merong mga advantage ang extrovert or yung introvert. Ano naman po yung mga introvert? Yung mga introvert, minsan mga tahimik lang, nasa bahay lang, mas masaya sila na mag-isa sila, gagawa-gawa lang sila ng mga bagay-bagay nila. Minsan ang introvert, konti lang yung kaibigan nila, pero mas close naman sila sa mga kaibigan nila. So, depende po, ano po sa tingin nyo? Kayo ba ay introvert? I-comment po ninyo, kayo ba ay extrovert ang personality ninyo? Iba-iba kasi yung mga tao. Ngayon, meron naman syempreng advantage at disadvantage itong mga personality. Palagay natin kung masyado kayong extrovert, maganda naman yung extrovert, marami kang kaibigan. Pero minsan <laughs> sa sobrang extrovert, nagkakaroon ng di pagkakaintindihan, di ba? Yung mga introvert naman, minsan maganda rin naman introvert, tahimik ka lang, <laughs> doon ka lang sa mga ginagawa mo. Pero pag sobra ka namang introvert, minsan madamdamin, sinasarili mo ang problema mo, hindi ka nakikipag-usap sa ibang tao, hindi rin naman maganda. So in the end, dapat po balance lang. Minsan tayo introvert, minsan extrovert din tayo, pero dapat balance lang sa buhay. So, tsaka pwede pa po baguhin ang ating personality type. Kung bata pa tayo, kulang tayo sa confidence, mas introvert tayo, ayaw natin magsalita. Pero sa ibang araw, pwedeng mo gawin na mas open yung personality mo. Kung masyado kang matahimik, gawin mo mas open. Kung sobra ka naman open, konting hinay-hinay, konting tahimik. So, balance lang tayo. So, at least sana po may bago kayo natutunan ngayon ha. Yan yung dalawang words na maganda. Introvert ba kayo o extrovert ang personality ninyo? Mag-comment po kayo. Salamat po sa pag-like sa mga YouTube. Salamat sa pag-subscribe sa ating channel. At nakakatuwa na alamin natin itong personality at baguhin natin para ma-improve natin personality natin at gumanda ang buhay natin. So, andito lang tayo dito sa garden ng ginawa ng nanay ko. Pinapakita ko lang ang mga masasayang mga bulaklak. Itong mga bulaklak, extrovert eh. Masaya sila. Pinapakita nila yung ganda nila sa buong mundo. God bless po.